Tolentino. Tolentino. Tapos, sino pa?
May mga reklamo rito mga kabayan eh.
Sila ba to? Kasi taga Davao ako.
Oh, si Attorney Glenn Chong.
Pakinggan natin yung ano niya.
Inano mo?
Sa anong precinct yun? Precinct 500 ano?
500.
Precinct, ay, room 500 yun.
Ay, room 500.
Okay, room 500. 1 o 500?
500.
500. Anong nangyari doon sa ano, yung... No, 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 no. Okay lang. Kailangan natin magsalita ng tama. Ang binoto mo si Tolentino.
Oo.
Tapos, doon sa resibo.
Si Valdez ang lumabas. Oo.
Hindi kaya nasidan mo yun na hindi mo lang alam. Hindi mo.
Ewan ko. Pero yun naman talaga. Sabi ko, eh, isa lang naman.
Pero ilang beses na nagloko yung machine.
Ako lang naman ang nandoon.
Okay, pero yung ano, okay naman yung machine.
Okay naman, nung pagpasok, okay naman.
Oo.
Nung lumabas yung sa resibo, iba.
Si imbes na si Tolentino.
Kaya sinabi ko doon sa watcher, sabi ko, ba't iba ang ano, lumabas?
Oo. Oo.
Tapos sabi niya, eh, baka iba, eh, baka nashidan mo yan. O sige, sabi ko, hayaan mo na, isa lang naman.
Oo. Ah, okay.
Okay.
So, pwedeng excuse siguro yon kung isa lang rin naman yung...
Kung iba ka iba yung, pero nagsalamin naman ako.
Nagsalamin ka naman. Okay. So, hindi mo kilala si Boots Valdez. Si Tolentino ang kilala mo.
Hindi.
Okay, siguro, ano, pwedeng error din siguro yon.
O baka iba, o
Kung,
Baka error.
siguro nga, kung iba, baka siguro yun ang naano ko,
Baka nasobra ka.
oo.
nashidan ko.
Oo. Pero kung multiple yung reklamo hanggang mamaya, pwede nating balasahin yan kung multiple yung reklamo mamaya.
O iba na yun.
Kasi ano naman, okay naman. So pwedeng maano namin kung naibuton mo yung mga kakampi ni Tatay Digong, yung Marcos.
Oo.
Okay si Marcos.
Bato, si Go,
Bato, oo, go.
Oo.
si Marcos,
Oo.
Mm-hmm.
si Francis Tolentino, si Villar,
Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm.
Villar, okay.
tapos si Colmenares.
Attorney Glenn Chong? Hindi.
Hindi. Si Colmenares, si...
Oh, si... Ay, naku.
Hindi. Okay na, hayaan mo na.
Okay.
At least honest siya. At least honest siya.
Oo.
Oo.
Basta, yun na.
Oo, okay.
Okay. Salamat ng marami, kabayan.
Salamat.
Salamat. Okay. Doon sa paliban doon sa ilan ang watcher na nakita mo doon?
Tatlo.
Hindi, mga officer yun ng consulate. Yung watcher mismo yun, ang mga nakaupo sa gilid.
Ay, siya lang yata. Isa lang. Ay, hindi naman yun, watcher.
Isa lang. Okay.
Yung sa loob ng, ano, ng walang nakaupo.
So, walang watcher na nakaupo doon. Yung watcher kasi, yung, ang upuan nila nasa gilid lang.
Yung sa gilid. Oo, yung mga nakaupo doon.
Wala ko nakita doon. Ang nakita ko doon nasa lamesa.
Wala. Okay. Okay, so officers lang yun ng, ano, ng Philippine Consulate.
Consulate. Oo.
Okay, salamat ha. Salamat ng
Salamat.
Uy, wag niyo akong iyan, oh.
marami.
Wala na.
No, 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 it's not. Okay. Salamat po. Yan lamang po sa ngayon.
Baka masensationalize tayo.
Mamaya na po ulit.
Hindi, wala.
No, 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 it's not.
Walang problema yan.
Abangan po natin yung aming report mamaya po.
Kasi kailangan na natin na i-voice out ang mga nangyayari sa loob. Yung mga, let's say, yung mga machine, ganon. Kagaya kanina, nag-interview din ako. May dalawa na ano, nagboto, tapos pumasok yung papel. Tapos nung tinignan yung receipt niya, eh, pinakita ko pa nga, ganito ba yon?
And ano pa, ano, no, no.
Nagboto daw siya.
Mm.
Tapos, nung Ipinasok daw niya.
Anong oras yon? Anong precinct yon?
Hindi naman niya sinabi kung anong presinto.
Next time, dapat tatanungin kung anong precinct yon para ano.
Oo. Buntis siya, dalawa sila magkasunod. Sabi, wala daw lumabas na pwet ng mga binoto niya.
Oo.
Pero doon sa ba,
Ay, baka nag-over. Eh, hindi naman kaya, nag-over yung binoto niya.
yun nga ang ano eh, baka kako na sobra yung hindi po, naman niya.
Mm.
Kasi nag-video din.
Tsaka binilang ko eh. Ayoko magsobra kasi sayang yung boto ko.
Yes.
Kaya dito ako umano sa inuna ko si Villar eh, tapos si Tolentino.
Oo nga.
Apo, ah, ganon.
Ah, oo, oo.
So, parang medyo duda ka talaga. Okay.
Ah.
So, yan po yung mga reklamo po ngayon. Ito naman si ate, yung na-interview daw niya na buntis kanina. Eh, wala raw lumabas sa resibo po niya. Titignan po natin mamaya kung ano po nangyari. Sige lamang po, ito lamang po sa ngayon. Ironrock po nag-uulat. Bayanihan Kennedy Town, voting precinct.